Walang makawawasak sa isang pamilya na ang kanilang pundasyon ay ang pagkakilala sa salita ng Diyos. Tandaan niyo po yon. Pag ang salita ng Diyos ang namamayani sa isang sambahayan, sino man ang manggiba, mga chismoso ng baryo, mga chismoso ng bayan, hindi kakayang gibain yung pamilya na yan. Kasi nakatayo sila sa ibabaw ng bato. Yung bato, yun ang salita ng Diyos. Ang tunay na kaibigan, yung hindi nakikinabang sa'yo, pero kaibigan ka pa rin niya. Hindi ka niya pababayaan. Para maturuan mo yung anak mo ng saway at aral ng Panginoon, dapat ikaw unang matuto. Kasi hindi mo naman matuturuan yung anak mo kung hindi mo alam yung ituturo mo. Yan ang nagbibigay ng pananagutan sa magulang na ikaw muna ang mag-aral ng saway at aral ng Panginoon. Ang Diyos kung tumingin sa puso. Kaya huwag mo intindihin kung ano ang tingin nila sa'yo. Ang mahalaga, yung puso mo, malinis sa paningin ng Diyos kasi ang Diyos ang tumitingin sa puso. Para sa akin, hindi masama ang kahulugan ng ang pamilya nagkakagulo. Kailangan lang maintindihan nila bakit ba sila nagkakagulo. Alam mo kung bakit nagkakagano ng isang pamilya, maaaring walang pananampalataya sa Diyos, walang pagsunod sa Diyos. Kasi ang trabaho ni Satanas, sirain ang pamilya. Papagalitin yung isa sa kanyang kapatid, yung anak laban sa magulang, yung magulang laban sa anak. Yun, may mga selusan, may mga inggitan. Trabaho ni Satanas yan eh. Kaya kung saan may gulo, away ng away, eh, ang nagtatrabaho doon, diablo. Hindi naman masama ang ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin nun, merong diwa na hindi kayo sa diablo kasi tinatrabaho kayo para maging sa kanya kayo. Maaring yung pamilya mo, binibiktima ng demonyo para maging kanya.